Hi guys! Welcome to my channel. Ngayon, pag-uusapan natin ang love, ang isang bagay na napakaganda pero minsan sobrang komplikado. Totoo, di ba? Lalo na kapag hindi mo alam kung genuine ba ang nararamdaman ng isang tao para sa'yo. Yun ang dahilan kung bakit ang mga relasyon ay nagiging vulnerable sa mga misinterpretation at heartbreak. Na-experience nyo na ba yung parang laging guessing game? Yung tipong bawat galaw at salita niya ay parang may hidden meaning na kailangan mong i-decode. Parang laging may puzzle na kailangan mong lutasin at hindi mo alam kung tama ba ang mga hinala mo o nag-ilusyon ka lang. Yung hindi ka sigurado kung gusto ka talaga niya or kung nagke-care ba siya. Minsan, sweet siya at parang ikaw lang ang mahalaga sa kanya. Pero sa ibang pagkakataon, parang wala lang, parang may mga araw na sobrang lapit niya tapos biglang maglalaho na parang bula. Nagtatanong ka ng mahal ba talaga niya ako o pinapahalagahan ba niya ako? Paulit-ulit mong iisip ang mga senyales, nagbabaka sakali na may makuha kang kasagutan. Pero sa bawat tanong, mas lalo ka lang nalilito, parang walang kasiguraduhan, at ang puso mo ay laging nasa alanganin. Mga tanong na nakakabaliw at nagpupuyat sa atin gabi-gabi. Hindi ka makatulog kakaisip kung ano ba talaga ang nararamdaman niya. Bawat gabi, naglalaro sa isip mo ang mga eksena, iniisip kung saan ka nagkamali o kung may nagawa ka bang hindi niya nagustuhan. Aminin natin, lahat tayo dumaan dyan. Lahat tayo naranasan ang maguluhan at magtanong. Minsan, kinukuwento pa natin sa mga kaibigan, umaasang may makakapagbigay ng linaw sa sitwasyon. Pero kahit sila, minsan hindi rin sigurado kung ano ang tamang sagot. Kapag in love tayo, natural lang na maging hopeful at excited. Pero minsan napapansin mo bang parang may mga red flags ka nang pinapalampas? Yung mga bagay na dati ay hindi mo papansinin, ngayon ay binabalewala mo na lang dahil umaasa kang magbabago siya. Umaasa ka kasi na maayos din ito eventually. Pero paano kung hindi? Paano kung ang mga inaasahan mong pagbabago ay hindi mangyari? Paano kung ang mga pangarap mo para sa inyong dalawa ay mananatiling pangarap na lang? Paano kung yung mga doubts mo ngayon ay signs na pala ng mas malalim na problema? Mga senyales na hindi mo dapat balewalain. Baka panahon na para harapin ang katotohanan at magdesisyon para sa ikabubuti ng sarili mo. Mahirap man, pero minsan, kailangan nating piliin ang sarili nating kaligayahan.
For example, napapansin mo bang ikaw na lang lagi ang nagre-reach out or naghahanap ng reassurance? Pero in the end, ikaw pa rin ang napapabayaan. O kaya naman, tuwing susubukan mong mag-open up, parang dinidismiss niya ito or ini-ignore. Kapag nararanasan mo ito, malaking indication ito na may kailangang ayusin sa relasyon. Importante na ma-recognize mo ito agad bago mahuli ang lahat. So paano mo malalaman kung totoong mahal ka niya? Ang tunay na pagmamahal ay hindi lang basta salita, kundi ipinapakita sa gawa. Ang tunay na pagmamahal ay may kasamang consistency, emotional availability, at prioritization ng needs mo. Hindi ito nagbabago kahit anong mangyari. Consistent siya sa pagpakita ng pagmamahal, hindi lang sa mga magagandang panahon, kundi lalo na sa mga mahihirap na pagkakataon. Kapag mahal ka talaga ng isang tao, nandiyan siya para sa'yo sa highs and lows. Hindi siya mawawala kapag may problema, bagkus mas lalo pa siyang magiging malapit sa'yo. Ang kanyang presensya ay nagbibigay ng comfort at lakas ng loob. Lagi siyang nagbibigay ng suporta at encouragement sa'yo. Hindi lang sa mga bagay na madali, kundi lalo na sa mga bagay na mahirap. Ang kanyang mga salita at gawa ay nagbibigay inspirasyon at lakas ng loob para ipagpatuloy ang laban. At higit sa lahat, willing siyang magsakripisyo para sa ikabubuti mo. Ang tunay na pagmamahal ay hindi makasarili. Iniisip niya ang kapakanan mo bago ang sarili niya. Handa siyang magbigay ng oras, effort, at kahit ano paman para lang mapasaya ka. Kapag dumaan ka sa tough times, genuine love means nandiyan siya para makinig, mag-comfort, at tumulong. Hindi siya natatakot harapin ang mga pagsubok kasama ka. Ang kanyang mga yakap at salita ay nagbibigay ng pag-asa at lakas. At sa moments of celebration, siya rin ang unang magse-celebrate kasama mo. Ang kanyang saya ay nagmumula sa iyong kaligayahan. Kasama mo siya sa bawat tagumpay at bawat milestone na iyong nararating. Pero ang ultimate test talaga ay kung paano niya haharapin ang mga crisis sa relationship. Ang tunay na pagmahal ay hindi sumusuko sa unang pagsubok. Handa siyang makipag-usap, mag-compromise, at magtrabaho para sa ikabubuti ng relasyon. Nandiyan ba siya to hold your hand? Sa mga oras ng pangangailangan, ang kanyang kamay ay nagbibigay ng lakas at pag-asa. Hindi ka niya iiwanan, bagkus mas lalo pa siyang magiging malapit sa'yo, o iwanan ka niya sa ere. Ang tunay na pagmamahal ay hindi nag-iiwan, kundi nananatili. Sa bawat pagsubok, sa bawat hamon, ang kanyang pagmamahal ay nananatiling matatag at totoo.
So, yun ang signs na dapat mong tandaan. Ang mga simpleng bagay na ito ay maaaring magpakita ng tunay na pagmamahal at dedikasyon. Huwag kalimutan na ang bawat relasyon ay may kanya-kanyang pagsubok. Pero sa huli, ang mahalaga ay kung paano niyo ito nalalagpasan ng magkasama. True love is all about support, consistency, and being there for each other through thick and thin. Hindi lang itungkol sa mga magagandang moments, kundi pati na rin sa mga challenging times at pagiging present sa life mo. Ang pagiging present ay hindi lang physical, kundi pati na rin emotional at mental. Ibig sabihin, nakikinig ka, nagmamalasakit at nandiyan ka para sa partner mo. Kung may doubts ka sa relasyon mo ngayon, huwag kang matakot magtanong at maghanap ng sagot. Mahalaga ang komunikasyon sa anumang relasyon. Baka time na para pag-isipan ito ng mabuti. Maglaan ng oras para sa sarili mo at alamin kung ano talaga ang nararamdaman mo. Minsan, kailangan natin ng space para mas maintindihan ang sitwasyon. Kung nagustuhan mo ang video na to, i-share mo sa comments ang experience mo about love. Gusto naming marinig ang mga kwento nyo at kung paano nyo nalalagpasan ang mga pagsubok sa inyong relasyon. I-share mo sa comments ang experience mo about love o kung may tanong ka. Ang pag-share ng iyong kwento ay maaaring makatulong sa iba na dumadaan sa parehong sitwasyon. O kung may tanong ka, huwag mahiyang magtanong dahil dito tayo natututo at nagiging mas matatag. Huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa mga ganitong klase ng topic. Marami pa kaming videos na makakatulong sa'yo sa iyong love journey. At kung hindi mo pa napapanood ang video ko tungkol sa mga relationship red flags, panoorin mo rin! Marami kang matutunan doon na makatulong sa'yo. Salamat sa panood, guys! Kita-kits sa next video! Tandaan, ang tunay na pagmamahal ay hindi perpekto, pero ito ay totoo at nagtatagal. Ingat at hanggang sa muli!